Bye-bye! Love kay tamo!
Babe!
Tawagay mo mama! Kanak ko na ko!
Sige, sige, utong! Sige, utong pagyod! Sana!
Cute ka na ba? Tanaw na ko, be? Baby! Ano gipusil man mo? Babe! Unya, mulakaw na ko ay kasi bala sa tong anak ha.
Sige, babe. Ako ray bahala ni imong anak.
Papa, pag uli na mo ha, palit ako yami.
Sige anak, basta dili magpabadlong ni mama ha.
Yes, Papa.
Babe, pila day ka kaadlaw mawala?
Duwarang ko kadlaw dito, babe.
Sige, basta dili mag chicks chicks ha. Trabaho ra gyud.
Sige, sige. Di ko mang chicks. Manglakir ako.
Unsa to?
Madto na ko. Maliit na ko. Bye-bye! Love kay tamo!
Babe!
Nak! Asa si mama?
Unsa di ka pa? Nidako lagi na imong tiyan.
Tawagay mo mama! Kanak ko na ko!
Sige, Papa. Mami, mami.
Oh, unsa man?
Si Daddy, mami. Dako na ang tiyan.
Ha? Ngano man di ay?
Buntis siya, mami. Dako kay tiyan, ana, oh.
Ay, nag-igat-igat na po rin ang tawhanaan eh. Asa man ron?
Narito, mami, oh.
Nag-igat-igat na pug ka? Nganong nabuntis man ka?
Babe! Nalimtang yun! Nalimtang ibot! Babe! Kanak ko na kay ko!
Da, tagam, kay bigat na kay kang dako.
Eh, nanadyo kay mangon! Babe! Sakit na kayo, di na makaya!
Sige, sige, dili na lang ta manawag og doktor. Ako na lang mo pagawas ana.
Ipta niya!
Sige, sige, utong! Sige, utong pagyon!
Papa, iri, hapit na mo gawas ang baby.
Sige, babe, gamay na lang yung kulang. Nakita ng ulo. Utong! Sige, hapit na gyud mo gawas. Birho na nako. Sana!
Cute ako anak!
Babe, ikaw ray bahalag tanaw.
Cute ka na ba? Tanaw na ko, be?
Hindi ba? Cute ba si baby?
Babe, ilabay na lang nagsapa.
Ano gipusil man nimo?
Alangan, pangit man, patay lagi.